Arestado ang isang lalaki dahil umano sa pang-scam at pag-issue ng talbog na tseke. At may mga video pa raw ang suspect sa social media na sakay siya ng magarang sasakyan sa kanyang mga road trip. Pero ang mga sasakyan, inupahan lang pala at hindi umano binayaran. Saksi, si Emil Sumangil.
Tailing kami sa subject wanted person. Gamit niya ang sasakyan ay XRH 917 Expedition Black.
Binuntutan at hindi na nilubayan ng Highway Patrol Group ang 29 anyos na wanted na si alias Melvin nang maispatan nila ito sakay ng isang SUV sa area ng Bacoor, Cavite.
Tol, pag traffic ha, baba na kayo. Dalawa kagad.
At nang maipit na sa traffic ang suspect,
Sige.
nagbabaan na ang mga pulis.
Sir! Sir, mga pulis po kami, sir. Pwedeng patabi lang po saglit, sir. Ito po ID ko, sir.
Halatang nabulaga ang suspect.
May warrant po kayo, sir. Ito po, sir, yung warrant niyo, sir.
Agad itong may tinawagan sa kanyang cellphone.
Baba muna yung bintana, baba yung bintana. Sige po, relax lang po, sir. Sir, bababa lang yung bintana, sir.
Pero agad na naisakatuparan ang pag-aresto.
Saan po ako dadalhin? Sa Crame po, sir. Sa Crame daw. Ngayon, sir, inaaresto ka po namin sa ano nyo po, sa warrant of arrest po, sa Estafa, tsaka BP22. Sir, may karapatan ka pong manahimik.
Inaresto si alias Melvin sa kasong estafa at paglabag sa Batas Pambansa 22 o pag-i-issue ng tsekeng talbog o walang pondo. Ang isa sa mga nagabla sa suspect, natakbuhan daw ng kulang kalahating milyong piso matapos na hindi bayaran ng suspect ang nirentahan nitong sasakyan sa kanya.
Inisyuhan niya po kami ng maraming cheque. Dapat na ipapa-deposit po namin, pero pinipigilan po niya kami ipa-deposit kasi babayaran na lang daw po niya ulit ng through cash.
Ayon sa complainant, galawang big time ang ipinakita sa kanya ng suspect kaya hindi niya ito pinagdudahan.
Ang dating po niya is very formal po. Tapos yung pananalita po niya is very parang professional po talaga. Anak daw po siya ng general, pamangkin po siya ng ating security advisor. May binabanggit siyang mga connections po na iba't ibang name na nasa katungkulan po.
Dagdag ng complainant, ang inupahan sa kanyang sasakyan ng suspect, nilagyan daw ng mga blinker at sirena, saka ginamit na sasakyan ng kanyang mga bodyguard. At sa mga video na ito na nakuha ng HPG mula sa social media account ng suspect, makikita ang ilan sa kanyang mga road trip. Sakay siya ng isang luxury vehicle na kinokonboyan ng mga sasakyan sa likuran at harapan.
Nagpapakilala po siya bilang isang mayamang tao.
Pero kalaunan ayon sa HPG, nabuking ng pulisya na racket lang pala ito ng suspect.
Through the series of validation and verification, napag-alaman din naman natin na hindi po yun na totoo.
Ginagamit daw niya itong paraan para makapangutang at makapang-scam.
Isa po sa kanyang mga target, ito po mga vlogger. Isa po yun sa mga ginagamit po niya para makapambiktima pa at mabiktima rin yung mga kapwa rin vlogger, Sir Emil.
Oh, so ano, bakit kaya vlogger na napili?
Unang-una, syempre, sa impluwensya ng mga vlogger na ito.
Pati pala ang mga luxury vehicle na gamit ng suspect, inupahan lang at hindi binayaran ayon sa HPG at pati ang mga bodyguard daw. Kalaunan, naghain na rin ng reklamo matapos daw na hindi rin bayaran ng suspect.
Pinagkalooban po namin siya ng tiwala. Tapos kami po ay sinaulihan po ng hindi po maganda. Sobrang naapektuhan po kami doon dahil kami po, pumapatas, lumalaban po kami ng patas. Naghahanap buhay po kami ng marangal.
Kanina, muling nagsidatingan ang panibagong batch ng mga nautangan at na-scam umano ng suspect na tumangging magbigay ng pahayag.
Muli, baka po kayo ay nabiktima ni alias Melvin. Narito po ang inyong HPG at bukas po ito. Bukas po kami 24/7 para po mag-cater ng anumang pong reklamo para po sa taong ito.
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, ang inyong saksi.